Ay, be, sugod talaga ang mga pulang husky today. Tingnan nyo naman, apat-apat pa sila. Tingnan nyo nga tong si Hercules, talagang excited na excited na naman. Rain or shine talaga siya kasi nga kanina medyo umambon at nung tumila, nagyaya na nga agad siya. Aba talaga nga may pag-akyat pa siya dito sa ibabaw para lang makapagpatali ng maayos. Nagbe-behave talaga, kagustuhan makalayas. At hindi nga siya aware na kaguluhan ang mangyayari for today kasi nga itong pamilya niya ang kasama natin for today. At alam nyo naman talaga na itong mga anak niya or anak nila ni Mishka ay nagmana sa kanilang mommy Mishka ng kakulitan. At tingnan nyo nga talaga hindi sila magkanda o gaga, excited na excited sa paglabas. First time nga kasi talaga natin pagsasama-samahin kasama si Mishka kapag lalabas. Yes po, opo, kakayanin natin ngayon na apat ang dala-dala. Tingnan natin kung ano mangyayari. Kasi nga dito pa lang sa loob talagang kaguluhan na hindi na sila magkanda ugaga, nagpapaunahan lumabas ng gate. Grabe kahamit lumabas, akala mo naman never pa nakalabas. Mayat maya na nga silang nagtatakbo-takbo dito. Actually, noong una nga paglabas nila talaga nagkakaguluhan pa sila kasi nga hindi sila sama-sama kung saan-saan sila pumupunta at kanya-kanyang hilahan. Pero nung mapansin nga nila si Daddy Hercules na tumakbo, ayan, sumunod na rin nga po yung tatlo. At grabe nga po sila kabibilis, tingnan nyo, hila-hila talaga yung mga may hawak sa kanila. Sobrang bilis nga nila pati cameraman natin for the run, kaya naman ganyan nakakahilo. Dito nga sa part na to, binitawan ni Mother si Kelvin pero very good naman siya kaya pumunta lang siya kay Queen Blue at nagpakuha naman siya sa Kuya Sermier niya. Hindi nga siya pumunta sa iba, talagang dumiretso siya dito sa kuya niya kasi nga andito rin si Queen Blue, ganyan kasi siya lagi. Sobrang bilis nga kasi ng takbo ni Mishka, hindi nga kinaya ni Mother ang pagtakbo niya kaya binitawan na lang niya kaysa nga naman madapa siya. Ito kasi talagang pamilyang to may lahing cheetah. At tingnan nyo nga ito si Queen Blue, talagang ayaw niyang tumigil paggalaw-galaw at pagtakbo-takbo, di siya magpahinga kahit saglit lang. Hindi na rin nga sila pumunta dyan sa damuhan kasi enjoy na nga sila dito pagtakbo-takbo. Maya-maya nga nag-run na ulit sila, walang kapapaguran talaga. Tingnan nyo nga silang tatlo, akala mo magkakapatid, di nga magpapahuli si Mama Mishka sa pagtakbo, ang bilis-bilis rin. Pero syempre, di magpapatalo si Hercules, para siya ngayon leader kasi siya yung nasa harap nito. At pagtakbo nga niya, tatakbo na rin nga yung iba niya mga kasamahan. Pag naabutan nga lang nila si Hercules, talagang umuuna na tong si Queen Blue. Gusto-gusto niya nga na lagi siyang nasa harap. And para rin nga siyang hindi napapagod te, kasi nga gusto niya palaging tumatakbo-takbo. Tingnan nyo nga dito, nasa hulihan siya pero talagang sinagi niya nga si Kelvin para mapunta siya sa harap. Masasabi ko nga talagang bida-bida ang ate mo Queen Blue. Nag-umpisa pa nga siya ng pagtakbo-takbo ulit. At be, talagang anong akala namin papasok na sila sa loob, eh hindi pa nga po yun ang nangyayari. Kasi mukhang hindi pa nga sila talaga napapagod, kaya naman tumakbo pa ulit sila pabalik dun. Matatawa ka nga talaga nung time na to kasi pagod na pagod na nga yung mga tagahawak sa kanila pero sila hindi pa. Kasi talagang dun pa sila bumalik hanggang sa may dulo. At talagang ang tumakbo pa sila dun at tingnan nyo naman parang hila-hila na lang ni Kelvin yung mother niya. Yun nga lang, medyo pagod na nga itong si Mishka at si Hercules natin kaya medyo nasa hulihan na sila. Sumunod na nga lang sila dun sa dalawa. Pagdating nga sa dulo, tingnan nyo kung sinong unang sumuko. Syempre, si Mother Dear. Buti na lang at mabait itong si Kelvin nung makita niyang pagod na yung mother niya, ayan nakatigil na lang din nga siya at hindi umiibo dyan sa pwesto. Kaya naman lahat nga sila ay nagpahinga na lang muna dito sa dulong to. Grabe, pagod na pagod yung mga tagahawak. Pero saglitan nga lang din sila nagpahinga at nagpahangin. Pagkatsikahan nga muna mga tagahawak habang ito namang pack members natin ayan naghihingal-hingal. At nalaloka talaga be kasi nung pauwi naglakad na nga lang sila lahat. Lahat sila pagod be.
Sabi ko nga siguro kung isa na lang yung maghahawak sa kanilang apat, kayang-kaya kasi di na sila tatakbo sa sobrang pagod. Dahil nga pagod na pagod na, yung dumiretso na rin nga sila sa loob para makapagpahinga na rin nga sila. At yun lang nga muna for today. See you guys tomorrow!